Kinalampag ni Senador Alan Peter Cayetano ang kanyang mga kapwa-senador na ipasa na ang kanyang isinusulong na Senate Bill No. 63 o Anti-Online Gambling Act. Ginawa ni Cayetano hakbang matapos isiwalat kahapon araw ng Huwebes, January 25, 2024 sa pagdinig ng Committee on Games and Amusement na tuloy-tuloy pa rin ng palihim ang operasyon ng e-sabong sa bansa. Inihain ni Cayetano noong taong 2022 ang naturang panukalang batas ng kasagsagan ng pagkawala ng ilang mga sabongero at iba pang issue na nauugnay sa e-sabong. Layunin ng anti-online gambling na ipagbawal ang lahat ng uri ng online gambling at parusahan ng mga sino mang konektado rito. Nais ni Cayetano na magkaroon ng maximum penalties ang sino mang lumabag sakaling ito ay maging ganap na batas, kabilang ang pagkakakulong at multa para sa mga lalabag. Ipinag-uutos nito halimbawa ang pagtanggal sa serbisyo ng mga public office offenders, permanenteng diskwalifikasyon sa paghawak ng public office at pagbawalan na bumoto o makilahok sa mga halalan. Magugunita na noong 2022, pinatigil ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte operasyon ng e-sabong at sinundan naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang naging patakaran ng dating Pangulo kung saan ipinag-utos ang patuloy ng pagsuspende dito noong Disyembre 2022. Kaugnay nito, ipinagmalaki ni Cayetano na ipinagbabawal sa lungsod ng Taguig ang anumang uri ng sugal tulad ng kasino, sabong at iba pa. Sa kabila nito, mas lalo aniyang umusbong ang Fort Bonifacio na maituturing na central business sa Pilipinas. Dagdag pa ni Senator Alan na moral obligation ng lahat ang pagpigil sa pagsira ng Filipino values at pagtiyak na mas magandang kinabukasan para sa mga susunod na henerasyon. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.